Naisip mo na ba kung gaano karaming malalim na misteryo ang taglay ng Bibliya sa bawat pahina nito? Maraming naniniwala na alam nila ang banal na kasulatan, ngunit kakaunti ang nakakaalam ng mga lihim na nakatago sa loob ng kanilang mga salita. Ngayon, tuklasin natin ang pito sa pinakamakapangyarihan at mahiwagang sikreto ng Bibliya na may kakayahang magbago ng buhay at magbukas ng iyong isip sa bagong espiritual na pag-unawa. Kung gusto mong malaman kung ano talaga ang nasa likod ng mga bugtong na ito, manatili sa akin hanggang sa katapusan ng video na ito, dahil ang matutuklasan mo ay maaaring magpabago sa iyong pananaw sa pananampalataya magpakailanman. At huwag kalimutan, gusto naming malaman ang iyong opinyon. Kaya, iwanan ang iyong komento, ibahagi ang iyong mga pagmumuni-muni at makipag-ugnayan sa amin. Mag-subscribe sa channel para makatanggap ng mas maraming content na tulad nito at on ang notification bell para wala kang ma-miss na video. Halina't maging bahagi ng paglalakbay na ito ng pagtuklas at kaalaman. Ang Bibliya, bilang karagdagan sa pagiging isang aklat ng pananampalataya, ay naglalaman ng malalalim na misteryo na nakapag-intriga sa mga mambabasa sa loob ng maraming siglo. Sa mga kabanata nito, may mga talata na naghahayag ng hindi gaanong nauunawaang mga enigma at maging ng mga nakatagong simbolo. Ang bawat taludtod ay nagtatago ng isang komplikado na sumasalungat sa karaniwang pang-unawa. Hindi alam ng marami na may mga sinadyang sikreto ang nilalaman nito. Ang mga misteryong ito ay nag-aalok ng mga natatanging pananaw na may kakayahang magbukas ng mga bagong landas ng pagmuni-muni. Habang ginagalugad natin ang mga lihim na ito, nakita natin ang nakatagong karunungan na naghihintay na maipahayag. Ang unang lihim ay nakasalalay sa kakaibang paggamit ng numerong pito sa buong kasulatan. Sa maraming kultura, ang pito ay kumakatawan sa pagiging perpekto at pagkumpleto. Ngunit sa Bibliya, ang kahulugan nito ay higit pa. Mula sa pitong araw ng paglikha hanggang sa pitong simbahan sa Apokalipsis, ang bilang ay nagdadala ng isang espesyal na simbolismo. Ito ay nagmumungkahi ng isang kumpletong cycle at nagpapatibay sa ideya ng banal na kaayusan sa universo. Ipinakikita ng mga sagradong teksto na lumilitaw ang numerong ito sa mahalagang sandali. Ang pag-unawa sa paggamit ng numerong pito ay nakapagpapalawak ng ating pang-unawa sa biblikal na sanaysay. Sa aklat ng Genesis, makikita natin ang puno ng buhay, isang pinagmumulan ng walang hanggang karunungan at kaalaman. Ang punong ito ay kumakatawan sa koneksyon sa pagitan ng Diyos at sangkatauhan, nag-aalok ng buhay na walang hanggan sa mga kumakain dito. Ilan lamang ang nakakaalam na ang pagbanggit to ay paulit-ulit sa dulo ng Bibliya, sa Apokalipsis, na naghayag ng walang hanggang papel nito. Ang punong kahoy ng buhay ay sumisimbolo sa pag-asa ng muling pakikipag-isa sa lumikha.
Ang pagtukoy sa presensya nito sa magkabilang dulo ng kasulatan ay nagdudulot ng kalinawan tungkol sa banal na plano. Ito ay simbolo ng pagpapanibago at walang hanggang tipan. Ang mga talinghaga ni Jesus ay isa pang halimbawa ng mahiwagang turo. Bagaman tila simple, itinatago nila ang espiritual na kalaliman para sa mga naghangad na maunawaan. Ang bawat kwentong isinalaysay ni Kristo ay may mga nakatagong kahulugan na nababagay sa anumang oras. Gumamit siya ng mga larawan at talinghaga upang magturo ng walang hanggang mga aral tungkol sa kaharian ng Diyos. Ang layunin ng mga talinghaga ay upang ihayag ang mga lihim ng langit sa mga dalisay sa puso. Ang pagninilay-nilay sa bawat isa ay maaaring magbago ng ating pananaw sa buhay at pananampalataya. Kabilang sa mga lihim na inihayag ng Biblia ay ang papel ng mga anghel bilang mga mensahero at tagapag-alaga ng tadhana ng tao. Mula sa simula, ang mga anghel ay nagpapakita sa mga kritikal na sandali, nagsisilbing mga tagapamagitan sa pagitan ng Diyos at sangkatauhan. Gumagawa sila ng iba't ibang tungkulin, bawat isa ay may tiyak na layunin sa banal na plano. Bagamat hindi sila sinasamba, iginagalang sila sa kanilang katapatan at kapangyarihan. Ang pagtuklas sa papel ng mga anghel ay nagtuturo sa atin tungkol sa makalangit na istruktura at kaayusan na itinatag ng Diyos. Patuloy silang kumikilos sa hindi nakikita ngunit mahalagang paraan. Ang isa pang palaisipan ay nasa kapangyarihan ng pangalan ng Diyos, na ayon sa Lumang Tipan ay may natatanging kahalagahan. Nang ihayag kay Moises bilang ako na nga, ang pangalan ng Diyos ay nagpapahayag ng kawalang hanggan at patuloy na presensya. Ang sagradong pangalang ito ay binabantayan ng may malaking paggalang at takot ng mga Hebreo. Sa pamamagitan niya, kinikilala natin ang isang Diyos na ngayon, na noon at darating, walang hanggan at hindi nagbabago. Ang pagbubulay-bulay sa pangalan ng Diyos ay maaring humantong sa atin sa mas malalim na pagkaunawa sa kanyang diwa. Ito ay isang lihim na lumalampas sa pang-unawa ng tao. Ang hula ni Ezekiel tungkol sa lambak ng mga tuyong buto ay sumasagisag sa espiritual na pagsasauli at pag-asa sa panahon na nakatiwangwang. Ang pangitain na kaganapang ito ay kumakatawan sa kakayahan ng Diyos na nagbigay buhay sa mga patay na bahagi ng ating buhay. Si Ezekiel ay ginawang masaksihan ang isang mapanglaw na senaryo na unti-unting nabuhay muli. Sa pamamagitan ng simbolong ito, nalaman natin ang tungkol sa kapangyarihan ng pagpapanumbalik at pagtubos. Ang pangitain ay nagbibigay inspirasyon sa pag-asa para sa mga nahaharap sa mga paghihirap at pakiramdam na walang laman sa espiritual. Ito ay isa sa mga pinakadakilang simbolo ng banal na pagbabago. Ang relasyon sa pagitan ng tinapay at alak na sumasagisag sa huling hapunan ay isa sa mga pinakadakilang misteryo ng Bagong Tipan. Ginamit ni Jesus ang mga elementong ito upang kumatawan sa kanyang katawan at dugo na nagtatag ng isang bagong tipan. Ang tinapay ay sumisimbolo ng kabuhayan, habang ang alak ay kumakatawan sa pinakahuling sakripisyo.
Sa tuwing ipinagdiriwang natin ang hapunan, nagpapaalala sa atin ang pangako ng pagtubos. Ang simpleng gawaing ito ay may malalim na kahulugan na nagpapaalala sa atin ng pag-ibig at pagsuko ni Kristo. Ito ay isang misteryo ng pananampalataya na lumalampas sa mga henerasyon. Ang mga panaginip ni Jose sa Ehipto at ang mga interpretasyon nito ay nagtatago rin ng mga nakatagong aral. Ang mga panaginip ang paraan kung paano ipinahayag ng Diyos ang hinaharap kay Joseph, na nagpapahintulot sa kanya na iligtas ang isang bansa mula sa tagutom. Ang mga pangitaing ito ay nagpapakita ng kapangyarihan ng mga panaginip bilang isang paraan ng banal na komunikasyon. Nagpakita si Joseph ng pananampalataya at katapangan sa pamamagitan ng pagbibigay kahulugan sa mga panaginip na humubog sa takbo ng kasaysayan. Ang halimbawa ni Joseph ay nagtuturo sa atin tungkol sa kahalagahan ng pagsunod at pagtitiwala sa Diyos. Ang iyong mga pangarap ay kumakatawan sa higit pa sa mga hula. Naghahayag sila ng mas malalaking layunin. Ang isa sa mga hindi gaanong kilalang lihim ay ang misteryo ng bituin ng Bethlehem, na gumabay sa mga pantas sa lugar ng kapanganakan ni Jesus. Ang bituin na ito ay kumakatawan sa isang banal na tanda at ang pangako ng pagtubos, ngunit ang kalikasan nito ay nananatiling pinagtatalunan. Pinagtatalunan ng mga siyentipiko at teologo kung ito ay isang astronomical phenomenon o isang supernatural nagpapakita. Para sa mga naniniwala, ito ay sumasagisag sa liwanag ni Kristo na nagbibigay liwanag sa landas ng mga naghahanap ng katotohanan. Ang bituin ng Bethlehem ay nananatiling isang celestial enigma na sumasalungat sa pangunawa ng taong nito ay lumampas sa panahon at nagbibigay inspirasyon hanggang ngayon. Ang Tore ng Babel ay isa pang sipi na nagtataglay ng mga lihim tungkol sa ambisyon ng tao at sa mga limitasyong ipinataw ng Diyos. Ang kaganapang ito ay nagsasalaysay ng pagnanais ng mga tao na maabot ang langit na sumasalungat sa banal na kaayusan. Bilang tugon, ginulo ng Diyos ang kanilang mga wika, ikinalat sila sa buong mundo. Ang kwento ng Tore ng Babel ay nagbabala sa atin tungkol sa mga panganib ng pagmamataas at pagsuway. Inilalarawan ng episode na ito ang kahalagahan ng pagpapakumbaba at pagtanggap sa mga limitasyong ipinataw ng Diyos. Ipinakilala niya sa atin na ang ating mga plano ay hindi laging tugma sa banal na layunin. Ang mahiwagang Melchizedek na binanggit sa Lumang Tipan ay isang karakter na napapaligiran ng misteryo. Inilarawan bilang isang pari ng kataas-taasang Diyos, pinagpapala niya si Abraham at nawala na nag-iwan ng isang palaisipan. Ang kawalan ng isang tiyak na talaangkanan ay nagdaragdag sa misteryo na nagmumungkahi ng isang walang hanggang figura. Kinakatawan niya ang walang hanggang priesthood na iniugnay ng marami sa orden ni Kristo.
Sinasagisag ni Melchizedek ang sagradong angkan at ang misteryo ng walang hanggang pamamagitan. Ang kanyang maikling hitsura ay gumising sa mga tanong at pagkahumaling na hinahamon ang pang-unawa sa panahon at kasaysayan. Ang aklat ni Daniel ay nagpapakita sa atin ng mga pangitain at mga propesya na nanatiling hamon sa mga iskolar. Ang mga apocalyptic na imahe, tulad ng apat na hayop at panaginip ng estatwa, ay binibigyang kahulugan bilang mga hula ng mga imperyo sa hinaharap. Ang bawat detalye ng mga pangitaing ito ay nag-aalok ng isang sulyap sa banal na plano para sa mundo. Ang mga propesya ni Daniel ay nagpapakita ng kapangyarihan ng Diyos sa mga kaharian at kasaysayan ng sangkatauhan. Inaanyayahan tayo ng aklat na pagnilayan ng tadhana at ang banal na soberanya. Ang pagtukoy sa mga simbolo nito ay isang espiritual na paglalakbay na nangangailangan ng pananampalataya at pag-unawa. Sa Bagong Tipan, ang pagpapagaling ni Jesus sa sampung ketongin ay nabubunyag ng isang lihim tungkol sa pasasalamat at kaligtasan. Sa sampung lalaki na pinagaling, isa lamang ang bumalik upang magpasalamat sa kanya at nakilala ni Jesus ang gawang ito. Itinuturo sa atin ng talatang ito na ang pasasalamat ay isang gawa ng pananampalataya na nagbabago ng buhay. Ang pisikal na kagalingan ay tinanggap ng lahat, ngunit ang espiritual na kagalingan lamang ng nagbalik. Ang episode na ito ay nagpapaalala sa atin ng kahalagahan ng paggalang sa banal na kabutihan. Itinatampok ng aral ng sampung ketongin ang kapangyarihan ng pagkilala at pasasalamat. Sa Sermon sa Bundok, ipinakita ni Jesus ang mga halaga ng kaharian ng Diyos na kadalasang sumasalungat sa mga makamundong simulain. Siya ay nagsasalita tungkol sa pagpapakumbaba, awa at katarungan, nag-aalok ng isang moral na code para sa kanyang mga tagasunod. Ang mga turong ito ay naghahayag ng katangian ng Diyos at ang kanyang plano para sa sangkatauhan. Ang bawat beatitude ay naglalaman ng isang liham tungkol sa tunay na kaligayahan at kapayapaan sa loob. Ang mensahe ng Sermon sa Bundok ay lumampas sa panahon at nag-aalok ng pag-asa sa lahat. Ang pagbubulay-bulay sa mga salitang ito ay maaaring magbago sa paraan ng pagtingin natin sa buhay. Ang kwento ni Jonas at ang dakilang isda ay simbolo ng pagsisisi at pagsunod. Inutusan ng Diyos si Jonas na pumunta sa Ninive, ngunit tumakas siya na nauwi sa pagkalason ng isda. Sa loob ng tatlong araw, siya ay nananatili sa tiyan ng nilalang na sumasalamin sa kanyang pagsuway. Si Jonas ay kumakatawan sa mga nagsisikap na tumakas sa kanilang misyon, ngunit nahaharap sa pamamagitan ng banal na biyaya. Ang pagsisisi ni Jonas ay isang aral sa kahalagahan ng pagpapasakop sa kalooban ng Diyos.
Ipinakikita sa atin ng kasaysayan na hindi pa huli ang lahat para makabalik sa tamang landas. Sa aklat ng Apokalipsis, ang mga trumpeta at mga tatak ay nagpapahayag ng mga sakuna, kaganapan na nauuna sa katapusan ng panahon. Ang bawat sirang selyo ay nagpapakita ng bagong yugto ng katapusan ng mundo na nag-aalok ng mga sulyap sa kapalaran ng sangkatauhan. Ang mga pangitain ni Juan sa Apokalipsis ay komplikado at puno ng nakakatakot na simbolismo. Ang mga pangyayaring ito ay sumasagisag sa banal na katarungan at sa katuparan ng mga pangako ng Diyos. Ang pag-aaral ng Apocalypse ay nangangailangan ng pag-unawa at malalim na pananampalataya sa banal na plano. Ang mga selyo at trumpeta ay mga palatandaan ng nalalapit na resulta. Ang bundok ng mga olibo ay isang espesyal na lugar sa banal na kasulatan kung saan si Jesus ay gumawa ng ilang mga hula tungkol sa hinaharap. Ang bundok na ito ang pinangyarihan ng mahalagang sandali, gaya ng panalangin ni Jesus bago siya ipako sa krus. Ang mga salita ni Jesus sa bundok ng mga olibo ay nagpapakita ng ilang mga lihim tungkol sa pananampalataya at ganap na pagsuko sa Diyos. Ang lugar na ito ay simbolo ng pagtatalaga at pagtitiwala sa banal na plano. Ang bawat pangyayaring naganap doon ay nagpapatibay sa kahalagahan ng panalangin at pagsunod. Ang bundok ng mga olibo ay kumakatawan sa isang ugnayan sa pagitan ng langit at lupa. Ang isa pang nakatagong lihim ay ang paraan ng pagpapahayag ng Diyos ng kanyang karunungan sa pamamagitan ng mga kawikaan. Ang maikli at maigsi na mga kasabihang ito na matatagpuan sa iba't ibang bahagi ng kasulatan ay naglalaman ng walang hanggang mga simulain tungkol sa buhay. Ang bawat salawikain ay nagtuturo ng praktikal na katotohanan na tumutulong sa paghahanap ng matuwid na buhay. Ang kanyang mga salita ay parang isang kumpas na gumagabay sa atin sa mga landas ng katarungan at katinuan. Ang pagiging simple ng mga salawikain ay nagtatago ng espiritual na lalim para sa mga gustong magnilay. Ang pagninilay-nilay sa mga ito ay pagsunod sa landas ng banal na karunungan. Ang pagbabagong anyo ni Jesus sa Bundok Tabor ay isa sa mga pinakamahiwagang sandali sa Bagong Tipan. Ang pangyayaring ito, na nasaksihan ni Pedro, Santiago at Juan, ay naghahayag ng banal na kaluwalhatian na higit sa makalupang pag-iral. Sa panahon ng pagbagong anyo, ipinakita ni Jesus ang kanyang sarili sa kanyang maluwalhating anyo, kasama sina Moises at Elias. Ang pangitaing ito ay nagpapatibay sa pananampalataya ng mga alagad na nagpapakita sa kanila na si Kristo ang pangakong natupad. Sinasagisag na episode ang union ng luma sa bago, ang tao sa banal. Ito ay isang misteryo ng liwanag na tumuturo sa kawalang hanggan. Ang pagpasa ni Jesus na lumakad sa tubig ay naglalarawan ng kapangyarihan ng pananampalataya sa paghihirap. Sa sandaling iyon, sinubukan ni Pedro na lumakad kay Jesus ngunit nagsimulang lumubog kapag siya ay nag-aalinlangan. Itinuturo ng eksenang ito na ang pagtitiwala sa Diyos ay nakapagpatibay sa atin kahit sa mga imposibleng sitwasyon.
Ang maalon na dagat ay kumakatawan sa mga hamon ng buhay at ang pananampalataya ang nagpapatibay sa atin. Ipinakita ni Jesus na ang pananampalataya ay lumampas sa lohika ng tao at dinadala tayo sa kabila ng mga limitasyon. Hinihikayat tayo ng episode na ito na magtiwala, kahit na tila hindi sigurado ang landas. Ang mga beatitude na binigkas ni Jesus ay mga lihim ng isang mapagpalang buhay na higit sa material na kaligayahan. Ang bawat beatitude ay nagpapakita ng isang birtud na pinahahalagahan ng Diyos, tulad ng pagpapakumbaba, kadalisayan at pakikiramay. Ipinakita ni Jesus na ang kaharian ng langit ay nakalaan para sa mga taong namumuhay ng simple at matuwid. Ang kaligayahang iniaalok niya ay hindi batay sa mga ari-arian, ngunit sa mga relasyon sa Diyos at sa iba. Ang mga pangakong ito ay isang paanyaya na ituloy ang isang buhay na may kahulugan at layunin. Ang pagmumuni-muni sa kanila ay ang paghahanap ng tunay na kapayapaan. Sa Lumang Tipan, ang mga salmo ni David ay mga tula ng pananampalataya, pagsisisi at papuri na umaantig sa puso ng tao. Ang bawat awit ay nagpapahayag ng malalim na damdamin na direktang nag-uugnay sa mambabasa sa Diyos. Ginamit ni David ang mga salmo upang sumigaw, magpasalamat at magnilay-nilay sa kadakilaan ng Diyos. Ang mga sagradong awit na ito ay isang paraan upang palakasin ang pananampalataya at makahanap ng kaaliwan sa mga oras ng problema. Ang mga salmo ay naghahayag ng mataugnayan sa pagitan ng tao at ng may likha, na puno ng katapatan at debosyon. Inaanyayahan nila tayo na ipahayag ang ating pananampalataya ng totoo. Ang pagbabagong loob ni Saulo kay Pablo pagkatapos ng pakipagtagpo kay Jesus ay isa sa mga pinakadakilang halimbawa ng pagbabago. Si Saul, isang mang-usig sa mga Kristiyano, ay nagbago ng kanyang buhay matapos mabulag ng liwanag sa daan patungo sa Damascus. Ang pagtatagpong ito ay nagpapakita ng kapangyarihan ng banal na biyaya na maaring magbago kahit na ang pinakamatigas na puso. Ang pagbabagong loob ni Saul ay isang simbolo ng pagtubos at pagtawag ng Diyos para sa lahat. Ang kaganapang ito ay nagpapakita na walang sinuman ang hindi kayang abutin ng awa ng Diyos. Si Pablo ay naging isa sa mga pinakadakilang pangangaral ng Ebanghelyo. Ang kwento ng babaeng Samaritana sa balon ay nagtuturo sa atin tungkol sa pagtanggap at pagpapatawad. Si Jesus ay nakipag-usap sa kanya, binabasag ang mga hadlang sa lipunan at nag-aalok sa kanya ng tubig na buhay. Ang pagtatagpong ito ay nagpapakita na ang pag-ibig ng Diyos ay walang hangganan at umaabot sa lahat ng mga puso. Ang tubig na buhay ay kumakatawan sa kaligtasan at espiritual na muling pagsilang na si Kristo lamang ang makapag-aalay.
Dinadala ng binagong babae ang mensahe sa kanyang buong lungsod, nagpapalaganap ng pag-asa. Ang episode na ito ay nagbibigay diin sa pagbabagong kapangyarihan ng pagharap kay Jesus. Sa pagtuklas natin sa mga lihim ng Bibliya, ipinapaalala sa atin na hindi itinatago ng Diyos ang kanyang karunungan. Inihayag niya ito sa mga naghahanap nito ng may tapat na puso at tunay na pananampalataya. Sa bawat misteryong inilalahad, natatanto natin na siya ay naroroon sa lahat ng oras, gumagabay at nagpapalakas sa atin. Naway maging inspirasyon ang mga turong ito na palalimin ang iyong espiritual na paglalakbay, lubusang magtiwala sa pag-ibig ng Diyos at mamuhay na may layunin. Tandaan, ang Bibliya ay isang hindi mauubos na kayamanan, isang pinagmumulan ng liwanag na nagniningning kahit sa pinakamadilim na sandali. Manatiling matatag sa iyong pananampalataya, hanapin ang pang-unawa, at alamin na ang Diyos ay laging nasa tabi mo, naghihintay na ipahayag ang higit pa at higit pa sa kanyang katotohanan. Naway mabago ang iyong buhay sa pamamagitan ng kapangyarihan ng mga salitang ito, at naway makatagpo ka ng kapayapaan at pag-asa sa daan.